Mula nung dumating ako dito sa Canada guys, no, uh, hindi na ako nag-celebrate ng birthday, no. Actually, birthday ko December twenty-eight bukas. Um, kaya nung dumating ako dito sa Canada, um, sinabi ko sa sarili ko na nag-promise ako sa sarili ko na hindi na ako maghanda. Uh, ibigay ko na lang siya, ang preparation, ibigay ko na lang sa mga kabataan doon sa isla. Sa island, Olango Island, Olango Island, Cebu, kasi do, taga doon si yung father ko, at saka mayroon ako doong uh, pinagawang uh, vacation house. Dati kasi nagsimula sila sa fifty, fifty kabata lang, hanggang taon-taon dumami, dumami, dumami hanggang umabot na. So, nung nagsimula yan guys, two thousand fifteen o between two thousand fifteen and sixteen ata nag-start yan. Yung maliit kong uh, charity guys na binibigay sa mga bata tuwing Pasko every every year.
Ay, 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 sa mukha yan, sa mukha dira.
So sa mga nakaraang taon guys, no, nanghingi ako ng uh, nagko-collect ako ng mga bottles, mga recycle bottles. Um, mayroon ding mga kaibigan ko na hinihingian ko ng mga uh, kung gusto nilang magbigay ng kahit any amount, no, idagdag sa budget kasi dumami na sila that time. So pero this year guys, dahil uh, sa tulong nyo na na-monetize ako sa aking Facebook last August, although hindi naman gaano kalaki kasi nagkauumpisa kauumpisa ko pa lang, tatlong <laughs> beses pa lang ako na nasahuran ni Facebook, no, ni Meta. And then hindi naman gaano kalaki, pero advantage kasi dahil U S dollar to peso. So this year guys, hindi na ako nag nanghingi ng uh, tulong sa mga kaibigan ko. So kung ano man yung naipon ko, kung ano man yung sinahod ko ni Meta this month, malaking tulong na pinadala ko sa, yun ang ginagamit ko sa kanilang uh, party sa mga bata, no? At dahil diyan sa inyo guys, bahagi din kayo ng tulong na yan dahil sa inyo, dahil sa inyong suporta. Kaya gusto, gusto ko magpasalamat ngayon guys na sa walang sawa niyong suporta. At ito yung ano, ito yung ito yung pera nyo, ito yung pera nyo na sinahod ni Meta, no? Kaya nag-enjoy yung mga bata. Sa ngayon guys, at two hundred two hundred lang kabata ang nag-attend, no? So nagpara nag-expect kami na two hundred fifty, pero two hundred lang this time nag-attend. Mas marami last year kasi umabot sila ng mga uh, three hundred dahil kasama ang mga nanay. Pero this year, sabi ko, kinokontrol na namin na wala munang mga nanay kasi actually ang ang preparation is only for the kids, is only for twelve years old below. Hindi nakasama yung teenager at mga nanay. So, sa awa ng Diyos na ano naman guys, na manage, na control yung sa awa ng Diyos, nag-success naman na puro lang talaga bata, kaya medyo two hundred lang ang naubos na pack meal na gi-prepare. Kaya mayroon pa rin din silang pag-games para. So, dahil sa inyo guys, maraming maraming salamat sa lahat, sa tulong nyo. Yung sahod ko ni Meta this month, malaking bagay kahit konti lang, kahit maliit lang siya, malaking bagay na dinagdag doon at dahil dyan sa inyong suporta guys. So, hopefully by next year or mayroong mga, hopefully by next year guys, dumami. Kung tuloy-tuloy lang tayong magsuportahan guys, baka dumami pa at marami pa silang mga mga pagkain i-prepare, marami pa silang games ma magawa dahil medyo lakihan natin ang budget no, yung kanilang next year na Christmas party sa Olango Island, Barangay Baring, Olango Island, Cebu. So, yan, itong bahay na yan guys, ito yung katas ng Canada, no? So, um, pangalawang bahay ko yan. Meron akong isang bahay sa ano, sa city, si mother ang nag si mama ang nag ano, vacation house ko lang to siya. So, at saka shout out diyan sa mga taga Cebu, no? Kung kinsay ganahan mo stay dito Olango Island and then walay kapuy-an, uh, please message me and uh, pag-usapan natin yung presyo kasi binuksan ko yan for Airbnb as well. Mayroon din siyang kung sino yung gustong uh, pumunta ng Olango Island, mag, uh, mag mag-ikot-ikot, mag-enjoy sa island, mag-island hopping. I-message lang, i-message mo lang ako kasi pag-usapan natin yung rate kung followers kita. Okay? Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa, maraming maraming salamat sa lahat ng nagsuporta sa aking Facebook page, Kuya Wilson Buhay Canada. Guys, thank you, thank you very much and see you next video.